Panibagong harassment ang naranasan po ng tropa ng Pilipinas mula China o mula sa China Coast Guard nang banggain at bombahin pa ng tubig ang BRP Datu Sanday ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Escoda Shoal. Ang detalye sa ulat ni Ryan Lesigues.
Tatama, tatama!
Muli na namang nagpang-abot ang barko ng Pilipinas at mga barko ng China sa isinagawang resupply mission sa Escoda Shoal. Dinikitan at pilit na ginitgit ng Chinese Coast Guard na may bow number 21555 ang barko ng BFAR na BRP Datu Sanday. Sa videong ito, makikita kung paano hinabol at binangga ang barko ng Pilipinas. Makikita din sa video na hindi lang isa ang humahabol sa barko ng BFAR. Pilit na kinakahon ang BRP Datu Sanday para mapigilan na makapasok sa kanilang destinasyon. 5 beses binangga ang barko ng Pilipinas. Kabilang pa sa bumangga sa barko ng BFAR ang CCG na may bow number 21551 na siyang bumangga sa barko ng Philippine Coast Guard na BRP Bagacay kung saan nagtamo ito ng malaking butas. Tumutulong din ang ilang Chinese militia vessel sa paggitgit sa barko ng BFAR. Nangyari ito 10 nautical miles mula sa Escoda Shoal.
Stop the dangerous maneuver, please! This is our territory! Our territory! This is our EEZ!
Makailang beses mang sigawan ng mga sakay ng barko ang mga tauhan ng CCG. Tila pipi at mga bingi ang mga ito.
What are you doing? Stop it!
Hanggang sa tuluyan ng dumikit at nabangga ang barko ng Pilipinas. Matapos ang makailang beses na pagbangga, binomba din sila ng water cannon. Sa mga kuhang ito, kita kung paano nasapol ang barko ng Pilipinas. Matapos ang pangaharas ng mga barko ng China, nasira ang ilang kagamitan ng barko. Kabilang na dito ang internet connection ng barko. Karamihan kasi sa mga tira ng CCG ng water cannon ay sa itaas na bahagi ng barko kung saan naroroon ang navigational equipment ng BRP Datu Sanday. Matatandaan hindi rin naging madali ang isinagawang resupply mission ng BRP Datu Romapenet. Hindi na lang kasi CCG ang nagbantay sa bawat galaw ng barko ng BFAR, kundi ang kanilang barkong pandigma. Hindi man nagsagawa ng dangerous maneuvers, paulit-ulit naman na itinataboy ang barko ng Pilipinas na tila ba may halong pagbabanta.
Philippine ship 3007. This is Chinese Navy warship. China has indisputable sovereignty over Nansha Islands and its adjacent waters, including Houtong Jiao.
You have entered the Houtong Jiao's nearby waters of South China Sea without China's approval. Leave immediately.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.